Dennis, yan, magkano yung ganyan natin?
Bigyan ko na lang 6'5".
6'5" American Bully mga kapet friend. Aso yung ganyan natin?
Great Dane, sir.
Great Dane, ayan oh. Tignan nyo, may Great Dane dito. Laking aso. Tignan nyo. Sobrang ganda. Magkano yung ganyan natin kapet friend?
30 hanggang 20.
Dito tayo ngayon sa Bocaue. Iba-vlog tayo. August 18, 2023. Friday yan. 7:40 ng umaga. Tara, tignan natin kung may mga mura ba. Ito, mukhang may maganda dito ah. American Bully, yan. Magkano yung American Bully natin, kapet friend?
15.
15K, ayan oh. Mga kapet friend, babae at lalaki available. Yan. Ilang buwan na yan, kapet friend? 3 months. Magti 3 months yan, mga kapet friend. Ito yung lalaki, ito babae. Yan. Saan kayo pwede kontakin, kapet friend?
09358666 547.
Yan. Thank you. Thank you, kapet friend. Friend, Changi Pets, oh. Yan, oh.
Morning, good morning, kapet pre.
Yan, good morning, Kuya Noel. Yan, syempre, ito yung mga restock nila ngayon.
Morning.
Oh, marami yan. Magmula doon hanggang doon.
Mga, ayan, oh, grabe.
Amin yan.
Ang dami, oh.
Ano muna, ako muna.
Yan, oh.
Si Monching muna, si Monching.
Oh, ayan, male, choco liver, white liver.
Choco liver. Yan, magkano yung ganyan natin, kapit?
5K na lang yan.
5K, ang cute, oh.
Ayan, oh.
Nakadila, oh. Oh, 5K na lang, oh.
5K na lang yan. Oh, next natin, Pomeranian ha.
Oh, may foam, ayan, oh.
Japanese po ito, Japanese.
Mga Pomeranian natin, bear type.
Ito yung mga puro Japanese Spitz. Yung iba sinasabi Pomeranian to, pero hindi Japanese Spitz.
Bear type yan, mga kapet friend. Ayan, oh. Sobrang cute. Yan. Yung ganyan natin, magkano?
Bear type yan.
Ay iba yung sinasabi pom. Pero hindi yung pom, Japanese Spitz kaya.
9 na lang yan, may bawas pa.
Oh, 9K. May babae dyan, kapet friend.
Wala tayong babae, parehong lalaki yan.
Puro lalaki lang. Yan.
May bawas pa naman tayo sa 9.
Oh, may discount pa.
Usapan na lang natin.
Yan, oh.
Yan.
Yan. Ang ganda.
Tapos, mga chow-chow.
Chow chow.
Chow-chow natin, mga bear type sila.
Ito, mga chow chow.
Ganda eh, no? Ganda pa ng balahibo na. Galing dito sa kalbo na ganyan.
Oh.
Tumubo na lang kasi ito. Ito hindi.
Oh, chow chow, mga kapet friend. Sino naghanap dyan, oh?
Babae at lalaki yan.
Ayan, ganda ng mukha niya.
Babae, lalaki, available.
Sa male natin, 4-5 fix.
4-5 sa male.
Hindi lang sila makalakad dito kasi
Sa babae natin, 5,000 fix
O,
lumulusot.
din.
5,000 fix sa babae.
Mga bear type na Pomeranian na yung mga yan.
Bear type yan, oh.
Kinagat ka na niya.
Oh. Yan, oh.
Pwede
Kitang-kita nyo naman, ganda mga kapet friend. Yan.
nyo akong kontakin 0966-815-4524 or mas maganda kung messenger nyo na lang ako.
Yan. Ayan, sa messenger, maganda mga kapet.
Ito yung FB ko.
Ayan.
Yan, okay. Sa mga gusto bumili ng papi ni Kuya, kontakin nyo agad. Mabilis maubos yan. Yan, thank you. Siyempre, kay Changki Pet.
Yes, good morning sa Tiangge Pets.
Yan.
Yan, welcome. Marami tayo ngayong beagle.
Mga big.
Ito, beagle.
Eto, mga beagle, mga kapet friend, oh.
Yung beagle natin, oh. Yan.
Yan, oh.
Medyo ano lang sila, molt lang, pero okay naman.
Molto. Ayan, oh.
Matataba yan at healthy, oh.
Ayan, oh.
Yan. Ang bigay ko niyan, 5K lang.
Oh, 5K lang.
All, 3 female yan, 1 male.
Oh, tatlong female pa, mga kapet friend, ang available, isang lalaki.
Dami, no? Tapos meron tayong Chihuahua, 5K lang din.
Tapos, Chihuahua, 5K lang, oh.
Para sa lalaki, 5K isa.
Oh, pareho male. Yan.
Yan.
Yan. Tapos,
Tapos, meron tayong Boston.
Boston Terrier, mga kapet friend.
Ayan.
Yan yung ganyan natin.
Size lang yan, size.
O, 6K lang, Boston Terrier, babae.
Babae, 4 months.
Yan.
Tapos meron tayong, ito mga, yung original na Japanese Spitz.
O, Japanese Spitz.
Ayan.
Yan, yung ganyan natin magkano?
Ang isa nito, 3.5 lang.
O, 3.5 lang, oh.
3.5. Ayan.
Grabe, sobrang mura.
Napakamura, oh.
O, pwede.
Yung sa iba, dinideclare to na po ang Spitz, pero sa amin, Japanese Spitz.
Pom Spitz, Japanese Spitz, no?
Ayan. Ito yung mga original, tingnan maliliit.
Ayan, oh. Tapos, all female.
All female yan, all female.
Ano pa available?
Female lahat yan. Tapos, JRT natin, yan.
O, JRT na long Parson, no?
Parson, 6.5.
O, 6.5 lang.
Mini pin natin, 5.5.
Mini pincher, 5.5.
Standard. Meron tayong toy poodle, original toy poodle, 1 year old.
Toy poodle, ayan, oh.
Napakaliit.
Oh.
Original na toy yan, oh.
Babae yan, kapet friend.
Babae, 1 year old, female.
Oh, babae pa, oh.
Toy talaga yan, yan ang toy.
Ayan, ang toy size, no?
Tingnan nyo, 1 year old, oh. Tingnan nyo, napakaliit, oh.
Ayan, oh.
Ah.
Yan. Yung
Tapos yung mga pom natin, 7 lang isa.
7. Yung poodle natin, magkano?
7 lang din, 7 lang din.
Oh, 7 lang din, mga kapet friend.
Female yan, female. Napakaganda niya, no?
Ayan, oh, female.
Sa mga naghanap ng original na toy poodle, ayan, toy poodle yan, original.
Unahan na, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan.
Sisa natin, male.
Shih Tzu, male.
Ito pa, yung toy poodle, 6 lang.
Oh, ayan, oh.
6,000 lang, boss, toy yan. Babae pa.
Oh.
1 year old na to, boss.
Ayan, oh. Babae pa yun.
Oo, Shih Tzu natin, 4K lang, oh.
Oh, 4K Shih Tzu.
Lalaki.
Ayan, oh.
Lalaki. Yan.
Cute, oh.
Sa babae, 5K.
Babae, 5K yan.
Ayan. Mga 5K babae. Mga nakagroom.
Mga naka-groom, no? Ayan, tapos dito naman sa kabila, mga kapet friend.
Tapos, ito sa kabila tayo. Meron tayong
Ayun, oh, mga naka-aircraft na, mga kapet.
naka-aircraft na. Yan.
Yan.
Yan. 7 lang isa.
7K.
7K lang isa.
May exotic bully ka na, no?
Oo, ayan, oh.
Ayan, oh.
Nakakrap na. Micro pa yan, micro.
Nakakarap na. Micro, no? Grabe, sobrang mura nito, mga kapet friend.
Ah, mga naka-aircraft pa.
Pangregalo to, no?
Tapos foam natin.
Oh, may foam pa.
Dito sa bear type, Na adult. Ano, 10K.
O, 10K to, pom.
Ayan, 10K. Ayan, napakalambing niya, no?
Ayan oh.
Yung sa pax type naman natin na semi-bear, bear to tsaka pax type mix eh.
Yung ganyan natin kapet.
Bigay ko lang to 5K kasi may diferensya sa paa.
O, 5K na lang. May ano lang sa pa.
Baluktot yung isang paa niya.
Ah, baluktot.
Baluktot na naman pero nakakalakad yan.
Ah, yan mga kapetfriend eh.
Female yan. Yan yun lang ang issue niyan.
Ayan lang.
Tsaka 1 year old, 1.5 years old. Yan, napakabait niya, no?
1 year tsaka 1.5. Ayan oh.
Napakalambing yan.
Ayan. Ayan.
Sa mga follower natin, follow, like, and share ang page lang natin.
Ng Changi Pets mga kapet friend.
10 star na rin yan.
Ayan, send star na rin syempre. Thank you Kuya Noel.
Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you po. Ito naman, mga Pomeranian. Yan, magkano yung ganyan natin?
12, babae pareha.
12K, oh. Babae pareho, oh. Ayan, oh. Tignan nyo, sobrang fluffy ng ano niya, no? 12K. Ilang buwan na yan, kapet friend? 2.5. Ayan. Ayan lang available nyo. Eto pa. Dito magkano? O, 8 na lang lalaki, oh. Yan, oh. Dito, hindi sa inyo. Ayan lang, tatlo. Ayan. Saan kayo pwede kontakin natin?
0961-3094867.
Sino po hanapin?
Joy.
Ayan, kay Ate Joy. Yan. Thank you po, kapet friend. Mga kapet friend, Dachshund, no? Magkano yung Dachshund natin, kapet friend?
5,000.
5K, yan, oh. May babae dito.
Wala na.
Puro lalaki lang.
Nabili na kanina yung babae.
Nabili agad yung babae, mga kapet friend. Sobrang mura kasi, 5,000 lang, oh. Yan, oh. Ilang buwan na to, mga kapet friend?
Going 3 months.
Going 3 months, no? Yan, oh.
May 17 yung birthday nila.
Oh, apat ang available, lalaki, 5,000 lang, yan.
Tatlong 3 times deworm yan. One shot vaccine yan.
Oh, 3 times deworm, may 5 in 1 na rin.
Ba isa.
Saan kayo pwede kontakin, kapet friend?
Sa FB page ko.
FB na lang. Ano po FB?
Jason Ilagan.
Jason Ilagan.
Nakatayong lalaki.
Ayan, nakatayo. Okay, kapet friend. Kontakin nyo na lang si Kuya Jason. Thank you, kapet friend. Ito, mga poodle. Poodle ba to, kapet friend? Magkano yung ganyan natin?
5'5" yung babae, lalaki, 7'5" yung babae.
Oh, 5.5 yun lang. 7.5 sa babae, 5.5 sa lalaki. Yan. Ilang buwan na to, kapet friend?
Magti 3 months sa 20.
Magti 3 months. Yan, oh. Yan, oh. Yan. Saan kayo pwede kontakin, kapet friend?
Number ko 0966-159-7414.
159. Yan, kontakin nyo pag gusto nyo ng toy poodle.
Nel pangalan ko.
Pwedeng pwede. Yan. Thank you, kapet friend.
Dito muna tayo. Yan. Kila Kuya Dennis. Yan. Ano available natin ngayon, Kuya Dennis?
Ilan dala natin? Konti lang.
Ayan lang. Nabili na ba yung iba?
Oo, naubos na.
Naubos na yung iba mga kapet friend. Ayan o, mga Persian, no?
Lalaki.
Magkano yung ganyan?
5 na lang, 4-5.
2, 4, 5. O, 4, 5 mga kapet friend.
Ito babae, 4-5 din.
4, 5 din sa babae. All white, no? Yan. Tapos sa baba,
American Bully pa.
American Bully mga kapet friend, may available si Kuya Dennis. Yan, magkano yung ganyan natin?
Bigay ko na lang 6-5.
6'5" American Bully mga kapet friend. Lalaki. Ayan o, 6'5" lang oh. Sobrang mura na niyan. Ayan.
Tapos dito, 4-5 na lang.
4'5" Dachshund, no?
Diyan, nag-iisa na lang.
Ayan, nag-iisa na lang. 4'5". Lalaki ba yon? O, lalaki yung bully natin.
Oo, lalaki. Ito, 4-5 na lang.
4'5" na lang.
Naubos na mga kapatid.
Yan. Ubos na. Yan. Siyempre, kontakin nyo na lang si Kuya Dennis. Saan kayo pwede kontakin, Kuya Dennis? Facebook, no? <laughs> Nag-away yung dalawang pusa.
Sa albino, magkano ang ad kung sakali? Pwede.
O, eto, dito, pwedeng pwede nyong kontakin si Kuya Dennis. Unahan na sa bully, no, mga kapet friend? 6'5" lang.
5 na lang yan.
Ayan.
Unahan na lang yan.
Thank you, Kuya Dennis. Ayan, mga kapet friend. Ayan, oh. Yan.
Version.
Sobrang gandang Persian. Exo, no? Yan. Magkano yung ganyan natin?
8-5 na lang. Female.
8'5" na lang, female.
9 months.
Ayan, oh. Ang ganda. Ayan, oh. Ay, bale, ito kasama niya. Hindi, iba. Ayan. Saan kayo pwede kontakin, kapet friend?
Sa ano, 0945-8808-671.
Ayan. Sino po hanapin?
Aris.
Kuya Aris, no? Kontakin nyo kagad si Kuya Aris pag gusto nyo bilhin tong Exo version niya. Yan. Siyempre, dito naman, Shih Tzu. Liver nose. Tsaka choco liver na ano, oh. Dark. Magkano yung ganyan natin, kapet friend?
6-5.
6'5". Ah, kahit alin na yun dyan. O iba.
Ito, 5,000, baba, lalaki.
Lalaki, 5,000.
Ito, 5-5.
5'5" sa black. Yan. Yan. Saan kayo pwede kontakin, tay?
3, 3, 6, 6, 2, 6, 2.
090 09 61 33 66 262.
6, 1, 3, 3, 6, 6, 2, 6, 2.
Yan. Kuya Buddy, no? Yan. Kontakin nyo agad si Kuya Buddy. Friend, kapet friend, anong breed ng aso yung ganyan natin?
Great Dane, sir.
Great Dane, ayan oh. Tignan nyo, may Great Dane dito. Laking aso. For sale siya, kapet friend. Magkano yung ganyan natin?
10K, female.
10K, babae. Yan.
Ilang buwan na siya or taon?
1 and 3 months na siya.
O, 1 year and 3 months na siya, no?
Ready to breed na to.
Yan, pwede makuha number nyo para, ayan, kunin natin number niyo.
Sige, sir.
Yan.
0915-564-6921.
Yan. Sino po hanapin natin, kapet?
Julius.
Kuya Julius. So, kontakin nyo na lang si Kuya Julius. Yan, Great Dane. Meron dito. Yan, thank you, kapet friend. Siyempre, dito naman tayo kila Kuya Adrian. Yan. Nabili na, ay, kala ko nabili na. <laughs> Ayun yung British.
Medyo naiirita na siya sa ano eh.
Medyo na-stress na si British natin, no? Yan, oh, tignan nyo. Sobrang ganda. Magkano yung ganyan natin, kapet friend?
30 hanggang 25 lang ako dito.
Hanggang 25K, meron ka ng British na ganito kaganda, oh.
Yung meron niya to back to back import.
Ayan, oh, tignan nyo. Back to back import yung parents, no? Yan. Yan, oh, tignan nyo. Ilang months na siya, kapet friend?
Ano na siya, 1 year and 3 months na to.
1 year and 3 months.
Proven na to.
Proven na. Yan, pag gusto nyo ng British Shorthair, yan. Magkano yung munchkin natin?
Ito, ibababa ko ng 23 ko na lang ibibigay.
Oh, 23. Ito, munchkin curl pa, no?
Apo, munchkin ko.
Ayan, oh, sobrang ganda. Ayan. May babae dito ka, pet friend.
Parehas lalaki na lang.
Oh, pareho lalaki na yan.
Yung kapatid nila kasing babae, kinuha kaagad sa online.
Oh, nakuha na kagad yung babae, no? Yan, tignan nyo, sobrang cute nila. Yan. Dito sa mga puppy natin, ka pet friend.
Dito sa mga Shih Tzu, itong Choco, ano, 6K.
Ayan. O, 6K. Ayan, oh.
Babae.
Babae yung choco.
Apo.
Ayan, oh.
Tapos yung dalawang mahogany color, babae din.
6K. Babae din.
5K.
Bali lahat yan babae, no?
Pero negotiable lahat.
5K. Lahat negotiable naman mga kapet friend. O yung mga naghanap ng babaeng Shih Tzu to, merong available, oh.
Puro babae.
Pero, yan, dito ka pet friend.
Dito sa etong non-standard munchkin na lalaki, ano, 7.
Oh, munchkin, non-standard. 7K. Ayan, oh.
Tapos dito naman sa American Curl lalaki,
American curl mga kapet friend. Dati may alaga tayong curl, no?
10 hanggang ano na lang to, 9.
Hanggang 9. Ayan. Ayan, oh. Dati ganito yung alaga namin mga kapet friend kung natatandaan nyo. Napaanak namin sila dalawa. Ay, tatlo, no?
Tapos ito, Persian triple coat, split coat.
Yan. Ito, Persian triple. Magkano yung ganyan natin?
Dito 7 hanggang 6 babae.
7 hanggang 6 babae. Yan. Ayan, oh. Babae yan mga kapet friend. Yan. Ayan lang dala nyo, kapet friend.
Apo. Pero sa bahay kasi ang dami talaga.
Yan. Oh, marami pang available si Kuya Adrian. Abangan natin. Yan, saan kayo pwede kontakin?
Number ko 0945-7418-094.
Yan.
FB page, Adrian Backyard.
Yan, para maging update kayo sa mga available ni Kuya Adrian. Follow natin yung FB niya mga kapet friend. Yan, thank you kapet friend.
Ito mga kapet friend, oh. Mga quality. Yan. Yan, Chihuahua. Magkano yung Chihuahua natin, kapet friend?
Ito yung mga long coat na female.
Long coat, no? Ayan, oh.
8.5, take up yung ito. Yan.
Magkano? 8.5?
8.5 to, female.
Oh, 8.5 female.
7.5 yung male, yung black and white.
7.5 yung male. Ayan. Ilang months na yan, kapet friend?
2 months.
2 months na mga kapet. Dito sa inyo din.
Dito, 8 months.
O, 8 months.
10K.
O, 10K.
Negotiable lahat.
Negotiable lahat yan mga kapet friend. Ayan, o. Pareho babae to, kapet.
Babae yan, parehas female yan.
Pareho female, no? Tas dito,
Dito naman, ito magti 3 months na to, shedding lang siya. Ayan.
oh, yan, oh.
8K.
O, 8K na lang, oh.
Pati yun, yung kapatid niya. Ito, size na lang to, male.
Ito, 6K male mga kapet friend.
Ito, female. Size lang. Kaya lang, may ano siya, hindi ko alam kung ano yun.
O, 6K lang.
So, mawawala rin siguro yun pag nag-mature siya.
Ayan, may, oh, yan, 6K lang mga kapet friend.
6K. Female.
Female. Ayan. Ayan lang dala nyo. Saan kayo pwede kontakin, kapet friend?
Oo. 0915 580 5571.
0915 580 5571. Yan.
Romy.
Kuya Romy, yan.
Taga Pasay, Metro Manila.
Kontakin nyo agad. Taga Pasay kayo, no? Dumayo pa ng Bocaue, no? Yan, pwedeng-pwede nyong kontakin kagad. Nagdi-deliver din kayo kung sakali, kapet friend.
Oo, pwede rin.
O, pwede rin i-deliver or meet up.
Pag-usapan na lang.
Pag-usapan nyo na lang, no? Yan. Thank you, kapet friend.
Salamat, Daniel.
Dito mga kapet friend, oh. Mga quality na American Bully, oh. Yan. For sale to, kapet. Ah, sorry. For sale po. For sale. Yan. Magkano yung ganito natin, kapet friend? Yung eto.
50.
50K. Ayan mga kapet friend, mga exotic, no? Anong line siya? Micro or ano? Micro, no? Yan, oh. Dito sa kabila,
Nano yan?
nano, no? Yan. Dito magkano? 70. Yan. Mga pang show quality, no, mga kapet friend. Yan. Ayan lang dala nyo, kapet friend. Dito meron pa. Pwede ba makunan? Yan. Ito pa mga kapet friend, oh. Yan. May name ang kennel nyo, kapet friend.
Meron.
Yan. May name ang kennel nila. Dito magkano sa mga bully natin dito?
50.
50 to.
270.
Ito 70 mga kapet friend.
50.
Tapos doon meron pa, no? Yan, oh. Yan. And may page kayo, kapet friend? Or contact number?
Contact number. May ano kami, may page.
Page. Ano pong page?
Dog Style Snob.
Dog Style Snub.
Snob.
Snoop. Dog Style Snoop. Exotic. Yan.
Contact number nyo ka pet friend, pwede makuha.
Meron. 0967-504-6729.
Yan. Okay mga ka-pet friend, pag gusto nyo ng mga pang show quality na exotic bully, ayan, pwedeng pwede nyong kontakin. Yan. Thank you ka-pet friend. Thank you po. Dito kila Kuya Jason, no? Daming available natin ngayon. Yan. Yan. Good morning ka-pet friend. Yan.
Yan, umpisa natin dito sa mga chow chow.
Chow chow mga ka-pet friend, oh. Ayan. Tingnan nyo.
7K lang.
7K, ayan, oh.
Oo, babae at lalaki yan.
7K babae at lalaki available, oh. Sobrang cute.
Negotiable yan.
Negotiable pa mga ka-pet friend. Yan. Tas dito,
Tapos, ito mga chow pom natin.
oh, may mga chow pom dito mga ka-pet friend. Ayan, oh.
Tatlong babae, isang lalaki.
Oh. Tatlong babae, isang lalaki ang available. Ayan. Yan, magkano yung ganyan natin kapet?
3K lang yan.
3K lang isa mga ka-pet friend.
3K lang yan.
Naghahanap ng cute na puppy, eto. Oh, 3K lang. Meron ka ng cute na chow chow Pomeranian. Yan.
Chow pom. Gaganda niyan.
Yan. Gaganda. Tapos eto mga ka-pet friend.
Tapos ito, mga Pomeranian natin na quality yan.
Mga Pomeranian. Magkano ang Pomeranian na?
Babae natin, 12.
O, 12K babae. Ayan, oh.
Yan, babae yan.
Sobrang fluffy ng kanyang balahibo mga ka-pet friend. 12K lang babae, oh.
Ito, lalaki natin, 10K.
10K naman sa lalaki. Ayan, budget meal lang.
Buhatin natin.
Eto mga puti, all white mga ka-pet friend.
Same lang, sige.
O, same lang din mga ka-pet friend.
Para mabilis lang.
Ayan, oh. Oh.
Napakaganda niya. Ito, tika po, babae.
Ayan, oh. Oh, may teacup pa, oh. Yan, oh. Oh.
Napakakulit.
Napakaliksi mga ka-pet friend. Ayan. Same price lang din yan.
Ito, 12.
12, no?
Oo. Buhatin natin para makita natin kung gaanong kalaki lang sila.
Yan, pakita ni Kuya Noel. Yan.
Saka all white.
Kuya Jason.
Pure white talaga.
Pure white talaga yan, oh. Oh, puting-puti. Walang bahid ng kahit anong kulay. Ayan, oh.
Oo, wala.
Yan. All white.
Madumi pa yan.
Yan. Sa mga gusto, ha, kontakin nyo agad to. Sobrang cute. Pangregalo, no? Yan.
Oo, gaganda.
Ang ganda, di kayo mapapahiya. Yan.
Tapos ito yung mga box type natin.
Eto mga box type foam.
Yan.
Ayan, oh.
Yan, 7.5 lang yan.
7.5 lang.
Oo, 5 months na yan.
Ayan, oh.
Nag-shed na sila, pero makapal ang balahibo niyan.
5 months na. Oh. Ayan, oh.
Ito babae, dalawa.
Babae.
Ito lalaki.
Magkano yung ganyan natin?
7.5 lang.
Oh, 7.
Oo.
Lalaki o babae na yon?
Oo, sige.
Oh, lalaki o babae, oh.
Ganda nito, oh.
Ayan, oh.
Ito pa rin babae to.
Tapos may quality tayo.
Ito lalaki to.
Oh. Sobrang kapal ng balahibo mga kapet friend.
Ito 7 months na. Yan.
Magkano yung ganyan?
Ito bigay natin 10.
Oh, 10K lang oh. May quality ka na na Pomeranian.
Bigay natin 7.5 babae.
Oh, 7.5 sa Beagle. Ayan.
4.5 na.
4 and a half.
Tapos ito 10K.
Ayan. 10K to.
Oo.
Babae to o lalaki?
Lalaki.
Lalaki.
Ganda.
Lalaki oh. Tapos sa Chihuahua,
Bigay natin 9.
oh, 9K naman sa Chihuahua, apple head mga kapet friend.
Apple head.
Ayan. Lalaki din to kapet friend.
Babae naman.
Babae naman yung Chihuahua. Yan. Siyempre, saan kayo pwede kontakin kapet friend?
Ito lang.
Ayan oh. Yan. Jason's Pet, follow natin sa Facebook para updated kayo sa mga available niya. Thank you kapet friend.
Thank you, thank you.
Yeah. Yan mga kapet friend, may bagong bagsak ngayon dito, mga Shih Tzu.
Opo.
Yan, magkano yung ganyan natin kapet friend?
Dito po ay 6'5 na lang po isa kahit ano dyan.
6.5 na lang, kahit alin dyan, choco liver pa, no?
Isa na lang po female, kaso yung female po is may maliit lang po na hernia.
O, isa na lang yung female. May hair niya yung isang female mga kapet friend.
Bago umuwi.
Ayan.
Mabilisan lang din.
Mabilisan lang. Mga ilang buwan na to kapet friend?
Yung mga maliliit po is 2 months.
2 months. Yan.
Ito po 4 months.
4 months na yung medyo malalaki.
Tsaka 5 months po.
Tapos 5 months yung isa. Yan.
Puro male po yan. Isa lang po female na choco.
Puro male. Isa lang yung female. Choco. Dito ka pet friend.
Chihuahua po.
Chihuahua, long, medyo long coat pa isa, no?
Puro long coat po yan.
Puro long coat, no? Yan, magkano yung ganyan natin ka pet friend?
Nakita. 10 po, 10.
10K, no? Yan, oh, ang ganda.
Ito female, isa lang po female na.
Oh, female.
Mata pa lang yan.
Etong ganda, no?
Oh, lilac.
Quality, oh.
Back to back choco magulang ko.
Lilac. Back to back.
Sarap pusa.
Yan. 10K lang yan, yan. Saan kayo pwede kontakin ka pet friend?
Pwede din po sa FB, John Matthew De La Torre. Tapos ang number ko po is 0907-961-287.
Diyan, Matt. Yan, kontakin nyo agad mga kapet friend to.
Taga Obando po ako, taga Obando.
Taga Obando.
Isang beses nakita ko kayo sa Obando eh.
Sa Obando, yan.
Kaso ang layo ko.
Oo, yan.
Kaya hindi na una tinatawag.
Yan, pag gusto nyo bilhin, kontakin nyo kaagad. Kuya Matthew, no? Thank you, kapet friend.
Bulak.
Ayun, siyempre
Ano bang ano yan?
ito may nagdala sa atin ng dalawa.
Yung mga vlog ah. Sige.
<laughs> Ayan, dalawang uy, baterya.
Eh, ano lang. Pagalitan tayo.
Yeah. Para-paraan lang yan. Masusunod, bumili ka nung ano para sa isang set. Yun.
Yun, yun, yun. Yun.
May po yung battery na yun. Parang maano pa naman.
Yung battery car yan. Parang ayaw umandar. Gas mo pa ulit. Baka kailangan pa isang pindot pa ng gas. Baka kaya to ano, 400.
Hindi ba kaya 500 kaya?
Itong isa hindi working yung ano, parang hindi umaandar.
Hindi, baka mahina lang battery rin. Kaya,
Pero to isa gumagana.
wala po talaga yung mga.
Ang hirap kasi magbenta.
Nagamit eh.
Sa totoo lang, hirap rin magbenta eh. Pag hindi kumpleto. Ayun, may dalawang ang extra dyan. Tagal na niya, no? Yung isa to, pinalit. Galing kay Boss Toyo yung pinalit ko. Buti na naka-order pa ako ng pampalit. Pang-display na lang yan. Ito isa gumagana, di ba? Ah? Ang gulong, umaandar. Ano mo pag ano?
Mga barkada ko yung ano.
Ayan, siyempre, ayan, naabili tayo. Pwede rin kayo magdala rito, mga kapet friend, kung sakaling ayaw niyo na para maibenta rin natin sa ating mga kapet friend na magko-collect. Ayan, pag sa Tiangge, mura lang talaga namin nabibenta. Pero sa mga umu-order, yun, medyo maganda ang presyo.